Confirmation ko po.
6:38 p.m.
Tulfo.
Ko na-send kay Miss Jackie Lou.
Uy! Na!
Hmm?
Apo,
Sino si Miss Jackie Lou?
Ah, pinapanood niya, ha?
Staff siya ng school.
Yan. Ah, Senator Tulfo, ayan, oh.
Certified ng school ng Lorma Colleges. Kailan ba dapat yung deadline nung pagbabayad?
Sikat na sikat ka sa kanya. Oh.
Meron po silang binigay na deadline.
Hirap ako ng kaso. Nakaproseso na ako that time. Cybercrime lahat. Kita niya yung effort ko, pero tinigil ko lang because of the kids. Kaya ko naman time will come na may isip sila ma'am, matatalino sila. Pag magsa-search nga sila sa name ko, yun yung lalabas. Actually, hindi ako na-offend na tinulfo ako. Actually, naging proud pa ako sa self ko kasi naging strong ako yung
Nakausap po natin si Mr. Mariel David. Siya po yung seaman na tinatawag. Nahuli niya sa akto si Miss Enforcer at yung supposedly na kalaguyo ni Mrs.
Yung lalaki po is inaano niya na driver ng sasakyan namin. Ano po, Sir Raffy, yung kasambahay po namin. Kasi kita niya mismo eh. Lagi doon yung lalaki. Pwede po siya makapag-testify na meron silang dalawa. Sir,
Naghahanap na po siya ng lason. Gusto na po niya huwag nang magpakamatay. Sabi ko, wag naman. Sabi ko gano'n. Sabi ko, wag mong gumawa ng masama kasi hingi tayo ng tulong. Sabi ko sa kanya.
Oh, sobrang depressed. Oh, sobrang depressed siya siguro sa kanyang kahaw.
Oh, bakit?
Sige, Ma'am Jocelyn, sobra-sobra naiyak po dito yung pamangkin niya, si Miss Emmy, naiyak po.
Grabe pag-addict mo sa Tulfo. Pati sa paghugas.
Kami po ay labis-labis na pagpasalamat sa inyo.
Ay, Mr. Tulfo, Senador Tulfo.
Isa po kayong bayani, Ma'am Jocelyn.
Oh, bigyan niyo pamasko to.
Salamat po sa pag-post.
Maraming salamat din po sa inyo, Kuya Raffy, kasi nung gabi po, nag-chat po ako sa inyo ng sabi niya, yun ninyo.
Hanggang paghuhugas ng pinggan. Nanonood ng Tulfo. Ayan, ha.
Nag-reply po kaagad yung message niya sa akin na magpapadala po ako ng representative.
Grabe siya.
Kaya po, nung nag-contact yung pamilya niya sa akin na sila sa akin, alam mo po yung pamilya niya, dito sana yung tulong.
Sobrang addict sa panonood ng Tulfo. Yan nangyayari hanggang sa paghugas.
Kung buong pamilya niyo po, hindi niyo po ba kayo tutulong? Kasi pagdating kay Kuya Raffy Tulfo, walang sinungaling po.
Oh.
Sabi ko sa kanila.
Confirmation ko po.
Pinaka-addict, mga boss.
Pero the day before, verification ko na po bayad ko po.
Kita mo, naghuhugas na lang. Nanonood pa ng Tulfo.
Nag-reply din po sila nung sinend ko po yung screenshot ng GCash payment ko sa kanila.
Ayan, oh.
And then sabi po nila, bigay ko daw po yung screenshot ulit ng isang SMS confirmation galing sa GCash.
Ah, pinapanood niya, no? Ayan.
Which is, hindi ko rin po na-send that time kasi nasa duty po ako ng hospital dun sa
Oh. Kaano ka-addict?
lugar namin. After duty ko po nakita yung ano, yung message.
Naghugas.
Yung message nila sana na-send ko daw po yung confirmation.
Naghuhugas yan, ha?
Naki-bayad po ako through GCash sa kaklase ko pa po.
Ano ba napapala mo sa papanood ng Tulfo, ma'am?
So inantay ko pa po yung message niya sa akin na i-send ko
Ha?
Kumaingay.
yung screenshot ng text message.
Nagagalit si Joan Vlog, oh.
So mga 6 ko na po na-send yung confirmation ko po.
6:38 p.m.
Tulfo.
Uy!
Send kay Miss Jackie
Na!
Oh.
Apo,
Sino si Miss Raquel?
Ah, pinapanood niya, ha?
Staff siya ng school.
Yan. Ah, Senator Tulfo, ayan, oh.
Okay, ng school ng Lorma Colleges. Kailan ba dapat yung deadline nung pagbabayad?
Sikat na sikat ka sa kanya. Oh.
Meron po silang binigay na deadline, which is June 10 po.
Adik yan.
Pero hindi ko po nakita yun.
Adik yan sa Tulfo.
First after ko na lang po nakita nung
Yan yung tao, madatnan mo, adik sa Tulfo.
deadline. Pero ano, in-extend pa po nila yung deadline before graduation.
Oh, maghuhugas na, oh. Kaya ang lansa-lansa ng mga hugasin.
Nag-bayad po ako ng po yung payment kasi
Hindi na hugasan maigi.
Uy, <laughs> ayos ka.
Oh. Tingnan mo.
kasi iba po kasi yung sweldo po ng mga kapatid ko na dumating. Kaya which is,
Buti na lang walang sabon na Tulfo. Kung hindi, bumili na yan.
na lang po ni mama yung pinambayad namin.
Ilan ba kayong magkakapatid?
Lima po kami.